Kung mapapanood nyo po yung live natin sa Facebook at saka yung post natin dito sa YouTube. Pinost po natin yung mga gamit na available. Ito po at saka yung laman nitong mga nakabalot, binalot natin. Bale pinakita po natin kanina na merong baging na pinagkaisa, buto omong itim, at saka bulaklak ng kawayan. Ayan po yung bulaklak ng kawayan. Tapos yung bato omong itim, eh, andiyan po at marami pa rin pong natitira. Bale sa mga mag-a-avail po, PM lang po kayo. At ito po, meron tayong mga available din dito na medalyon na merong limusan at merong shipping lang din. Yung mga maliliit dito. Shipping lang po yan.
Pasilip lang ho.
Ano kaya yan?
Pansarili.
Siya. Pinasilip mo naman, pinasilip. Pero hindi mo naman pinapalimusan ito. Yan, shoutout kay Okit ng Mindoro. Yan.
Yan lang isa kong gamit na inahawakan.
Shoutout po. Ito?
Oo, na pang sarili talaga.
Ito eh. Hindi ka talaga are available.
Hindi na talaga, ang dami na ko, hindi kaya. Hindi ko binibitawan.
Kisig nga naman oh. May 30 taon na kaya are?
Ay, hindi lang. Mga 35 na yan.
Arbor na daw ito. Sabi ni Okit.
Umukit na lang kamo siya ng kanya. Pakukupya ko.
<laughs> Ayan, Mabalasik. Ayan, shoutout po sa inyo, boss. Boss Mabalasik. Ayan, mapagpalang araw po sa inyo, Boss Nick Bilog. Ayan, shoutout po. Ayan, bali meron po tayong nilive kanina sa Facebook at saka pinost sa YouTube. Ayan po, nakabalot na po. Nakabalot na po yung mga ano natin. Pinamamahagi. Opo, ito mga shipping. Shipping lang po yan. Yung pinost natin kanina dito sa YouTube at nilive natin sa Facebook. Ayan. At ito po meron din po ditong limusan at meron din pong shipping lang. Ayan. Ito yung mga shipping diyan. Ito, yan, yung maliliit na yan. Ito.
Ito naman, mga limusan na po ito. Oo sir, yung mga nakabalot na yan, yan yung pamahagi. Ang laman niyan ay bato mong itim, bulaklak ng kawayan at saka yung baging na pinagkaisa. Ayan po, pinutol-putol na para maipamahagi. Yan, maiinam po yan, mga pamainam sa pampaswerte. Mainam sa kapag ka mga leader ng mga samahan o sa mga pakikipagkaibigan. Mabait po ang turing ng tao sa inyo. Ayan, at saka sa bato mong itim, maganda rin po yan, marami din pong dala. Ayan po yung mga limusan na gamit. Corona Clavo,
Sagrada Pamilya.
Sagrada Pamilya Ahami, kumpleto na po ito. Tapos ito po, antigong Siete Arcangeles na hindi binyag. Hindi binyagan. Hindi nga ito binyagan ano.
Hindi.
Yan, antigo na rin po. Ito naman yung JHS na Santo Cristo. Ayan, ay, makailang live na rin po tayo niyan. At ito po, San Benito. Yan. Tsaka po yan, Infinito. Sa mga magnanais po, PM na lang po kayo. Tayo po yung mag-out. Ito, mga pang-shipping lang yan. Tapos yan, mga nakabalot po. Yan, maraming salamat po sa lahat ng tumambay. God bless po. Pawisan na ako.
Nakailan ikan.